Gagala daw kami. Putsang inang to eh. Oh. Pre, shoutout sa'yo. Saan sa kaya ng bus? Diyan din? So, gagala kami sa bayan. Oh. Woo! Bandar Seri Brunei. Tara kami.
Amoy na rin.
Sabi ko na twenty-one, hindi na bumalik. Ayaw na. Bahay na eh. Dati kaya magtamad mag-i-stay, walang bahay. Luma yung bahay.
Mm.
Ay ngayon, nagawa na. Masaya na siya doon. Tsaka wala kasama yung anak ko kasi work from home. Walang mag-aasikaso, walang luto.
Oo.
Nasa Indonesia nga ngayon ako.
Oo, natuloy na.
Ah, tulad doon, nanonood ng ano, concert.
<laughs> Adik na adik talaga sa oo.
Ah, adik sa concert ng puta, napanood niya. Hindi, katwiran niya nga, hindi crowded sa Indonesia.
Wala yan.
Wala naman, wala kang problema sa kanyang boyfriend.
Sahod, malakas sumahod. Bata.
Yun.
Kakas kakasal siguro.
Daming bakante.
Mga Pinay yan.
Hmm. Gala, gala. Lalakad tayo rito. Mm-hmm. Mm-hmm. Kidling. Ah, grocery.
Ganun diretso.
Yun, dito na kami. Nakakapamili na rin ako kahit paano. Ay, nakakaraos din pala yung walang pera. <laughs> Ang lupit. Kaya, ito kami sa, uh, ano to? Bandar Seri.
Bandar Seri, Sigaw.
Yan.
Yung mga maganda tambayan dyan pag
Yan. Hmm.
D C pa lang magdesisyon.
Yes, yan. Tapos na kami kumain dito sa pizza. Yan. Lalakad daw kami pa uwi. Thank you, brother. Yan. Ay, pagkain dito, oh. Puta. Pera lang yung kulang eh. Doon tayo dumaan, pre, oh.
Yun, doon tayo na doon.
Ah. Kabila tayo. Ganda yan sa lugar na yan, oh.
Ah, ito, dito ba kami C R?
Ayun, maglalakad daw kami. Punta dyan sa kabila na yan. Bilang kalsada. Ayan, pre.
Sarap joggingan, no?
Oo nga.
Kaso may bayad yata ang toilet dito eh.
May bayad?
Oh, yata.
two cent. twenty cent. Oh.
Ah, twenty cents. Toilet? Toilet? Oo.
Yes. Next time we will coming there from that side. Yeah. Boat rides from there, mangrove. Yeah, anywhere from there. Yeah. Ayan.
Ano, sarap mag-jogging, no?
Ganda nga rito, pre. Oh, daming nagja-jogging, oh. Ganda. Ah, pre, ikaw naman, ikaw, lagi na lang ako nagba-vlog.
<laughs>
Puta. Ay, no, ganda rito. Napakasabi ng lugar, napaka-presko. Tingnan mo. Sa gitna ka ng city, aray ko.
Hmm. Oh.
Sa gitna ka ng city, tapos ganito makikita mo.
<laughs>
Yan, oh, puro, puro ano yan, oh, ilog.
Ayun, oh. Dun, dun. Dun tayo sa bato.
May mga boat rides ka dito. Yan, pwede, pwede mong paikutin yung camera. Yan. Makikita nyo yung mga nandun, oh. Ito nga pala yung mga ano, mga floating houses dito sa mga gilid na to.
Sige. Yan.
Ang makikita nyo, puro naka-floating yan sa gitna ng dagat, eh, sa gitna ng ilog. Ah, grabe. Lawak pala nito.
Sarap mag-jogging dito, pre.
Oo nga. Yun, oh. Ito pa naman makikita mong paligid eh. Ah, napaka...
Ganda.
Tapos yan, makikita mo yan, tulay, ay, tulay na yan, bridge.
Oh, tulay, oh. Tulay.
Ah, yun yung dumudugtong sa lugar na to. Tapos yan. Yan. Kabila yan, ah, siguro Malaysia na.
Kasi ano yun.
Hindi ko alam.
Oh. Boundary na Malaysia.
Boundary na yan.
Oh, dun.
Ah, kaya pala. Yun yung Pinang, di ba? Parang Pinang.
Parang siguro.
Ah, napakaganda ng lugar. Suwabeng suwabe. Yan.
Grabe, ang dami mo.
Dami nag-jogging dito sa lugar na to. So, ang oras na ngayon ay five, five ten, yan, ng hapon.
Ay.
Yan, may mga nagbo-boat rides dito.
Next time try natin yan, pre. Next time.
Oh,
Isang oras, hindi okay na yung sulit na.
twenty lang daw. Tapos pag mga apat, lima katao, sampu na lang daw eh, no? Oh, suabe, suabe. Ayos, ayos. Ito daw, yung tulay na yan. Ito nga pala yung tulay na, ano rito. Yung tulay na yan.
Ayun, maglalakad lang kami, pauwi.
Ngayon, papun-, uuwi, uuwi na kami ngayon. So galing kami rito sa city. Ito yung kabayanan mismo. Yan. Ito yung kabayanan. Ngayon, ah, lalakad lang kami. Yun, nakikita natin pa rin ano, tower na yun, no? Sa atin. Yung tatlo.
Oh, sa atin yan.
Hmm, ganda. Yep. Ibig sabihin, kabila niyan Malaysia na.
Oh, dyan, may boundary dyan ng ano.
Hmm.
May boundary dyan ng puntang Malaysia rin yata.
Yan. Yan, nakikita nyo naman. Suabe, suabe yan yung tulay na ano, na dinadaanan papunta dun sa amin. Yan. Ayos na ayos. Ito ba naman makikita yung lugar?
Bye.
Ha? Suabing suabe. Yan, mga bangkero. Yan, bangkero. Yep. Ayos na ayos.
Siguro pag ganun yung ikot dito, pag ganun, no?
Hmm. Yan.
Ang oras. Sulo.
Hulo, sulo.
Hulo, sulo. Ah, hulo, sulo. Pero mo ako dito, pre.
Hmm.
Kaya masarap maligo sa umaga.
Hmm.
Sakay ka lang ng bus papunta.
Yan. Dami nag-exercise.
May isa pang ano, pre, sakto yun. Sakto.
Nag-exercise sa gilid na to. Hmm, ganda. Ito nga pala, nasa gitna na tong dagat eh. Ng ano, ng ilog na yan.
School.
Yan. Sa gitna ng ilog. Laglag pa tubig ko. Hmm. School. Yan. Yes. Ganda naman. Structural lang tulay nila. Ang ganda.
Lagi nakatalikod. Makikita nat-, makikita natin ng malapitan tong tulay. Structure ng tulay na to. So, ganda.
Napakaganda.
Ang ganda ng ano.
Palapit ka.
Ang ganda ng pagkakagawa. Kabilaan pala siya. Ang ganito. Ah, nakagitna.
Gitna.
Nakabuka yung.
Parang yung sa ano, Malaysia, yung pinunta natin.
Hmm.
Parang ganyan yun.
Hindi, di yun naman kasi kagandahan nun. Sa malayo talaga, ganda ng kuha kasi parang, parang papunta ka ng langit eh.
Oo, ganda. Oo. Yun lang kagandahan dun.
<laughs> Ito naman, parang may tower siya sa taas eh. May ano, may tawag yan, may tawag ito, parang tambayan nila. Parang sa mosque.
Oo, parang sa mosque. Ginto rin daw yan.
Ah. Ha?
Yan, ginto rin daw yan.
Oh.
Oo.
Ganda, no? Pre, wala pa tayo sa kalahati ng nilalakad natin, oh. Yun, oh. Ganda ng view, oh. <laughs> Suwabeng suwabe. Woo. Ang tama, pa, pa sunset na, yan, oh.
Hindi ka malapit.
Ganda na ng tulay. Ito yung tulay kanina. Ayan. Yan. Ang ganda. Naglalakad kami papauwi sa tinitirhan namin dito sa ano, sa Bandar Seri, sa Darussalam. Yan. Alright.
Barko.
Yun nga pala, oh. Yan. Sa haba ng nilakad namin. Tapos kumain kami kanina sa may, sa may pizza. Ay, inabot ako. Nakikita niyo yung mga bundok-bundok na yan sa gilid. Yan. Yan. Mga talahib-talahib na yan. Diyan ako, ano, um, nag-jabs. Diyan ako nag-jabs. Sarap sa pakiramdam. Buti may dala akong tubig. Ayan. Ah, pre, ano na tayo? Isang oras na tayo naglalakad ah. Ang layo pa natin.
Lapit na to.
Lapit na, oh. Punta na. Parang kalahating oras pa tayo eh. Oo. Ayan mo. Na. Pang taxi. Nag-trip pa na maglakad. Eh, trip pag trip pa na. <laughs> Yun o, sige. Oh, yan, yan pa tayo yung, yung mga tawad na yan. Ibig sabihin malapit na kami siguro mga ah, dalawang kilometro. Ah, dalawang, dalawang kilometro. Yung daanan mismo ito ng kalsada yung mga sasakyan. Ah, pagod na. Yan o. Di pa naman pagod. Kayang-kaya pa. Sarap nga ng trip eh. Exercise.
Sarap ng trip. Lalim. Ganda na ang trip. Shoutout nga pala sa mga manonood natin dyan sa iba't ibang bansa. Dyan, nandito pala kami sa Brunei. Boy Lakad. Nagtitipid kami. Di naman pala. Ah, ano. Ah, tamang trip lang kung mga ilang oras daw namin lalakarin galing dun sa city. Saka exercise na rin sa kalinggo kasi ngayon eh. Ah, yan. Whew, sarap sa pakiramdam. Nakakapag uh, exercise, exercise kami rito. Ayan, kaso pag inabutan na kami ng gabi, ang dilim na. Pero may mga ilaw naman. <laughs> Ayun mo naman, probinsya-probinsya yung datingan dito. Mga kawayan, mga sasakyan. Ang dami ng sasakyan na papauwi. Pabalik na sa city. Paakyat pa tong lugar na to. Akyatin. <laughs> Parang wala nang bearing yung sasakyan na. <laughs> Ah, parang wala na. Parang kuno na lang yung gumagalaw doon eh. May ilang kilometro pa, ibabagsak na yung gulong. <laughs> Ah, ah nga.
Yes, kasi ito.
Ayan. Ayan. Tet, matang hirap akyatin. Ah. Ayan, dami ng sasakyan. Wala na. Wala nang practice mag-hiking, hiking. Pero okay to, practice na to. Pawis. Oh. You know, pagod na. Ha. Ganda nga, ganda nga. Nasa taas na kami. Hindi, sa taas na. Paakyat pa lang tayo. Tingnan mo naman. Kalsada. Yan, tapos bababa na, na ulit. Ayan, konting minuto na lang. Ito mga ten minutes. <clears throat> Doon na kami sa destination bahay namin. Ayan. Bulubundukin, no? Para kami nasa gitna ng ano, ng ito kang manok. Ngayon.
Mataas yan yung lugar na to. Hmm. Ayan o. Oo. Ah, mga bikers. Yun o. Malayo pa pala yan dun. Ibig sabihin may mga ancestral na ano rito. Ng panahon. Sharif Ali. Parang Sultan. Itong bayan dun. Naging ano na siya eh. Hmm. Ngayon. Hmm. You know, Bagari pre oh. Lapit lang. Saan kaya yung dugtungan yan? Ayan, umambo na. Nako. Ay, maliligo naman tayo eh. Yun yung Bagari, ganda oh. Ang ganda ng trip. Inabot na ng ulan. Ayan, basa na yung kalsada to, basa na. Ayan. Ayan. Ganda, ganda ng ano. Ayan. Yan. Yun, sa wakas. Dito na kami, malapit. Yan oh, sa una na yan. Yan yung salon namin. Ayan to. Ayan, nakatutok yung ano. Ayan. Ayan. Lapit na kami. Oh, umuulan na. <laughs> Basa na yung kalsada. Ayan. Ayan. Ayun din yung bahay namin. Puti na yan. Ayun. Alright. Ay, sa wakas. Dito na kami. Muna. Ayun yung bahay namin sa kabila. Yan. Malaking ano yan. Ito muna kami. Palipas ng ulan. Ayan. Oh. Ayan. Oh, after one hour thirty minutes. Ito na kami. Thanks, G.